Kamusta sa lahat? Ngayon, mayroon kaming ilang mga kapana, panabik na balita na ibabahagi. Ang mga tiket para sa P-Pop girl group na Bini's Concert ay nabili, at dinadala namin sa iyo ang lahat ng mga detalye ayon sa isang anunsyo ng Biyernes mula sa Star Music P H. Ang mga tiket para sa una at pangalawang araw ng konsyerto na Grand Biniverse ni Bini ay nabili ng mas mababa sa tatlong oras sa kasamaang palad dahil sa mabilis na pagbebenta. Ang pangkalahatang pampublikong pagbebenta na naka-schedule para sa Agosto tatlumpu't isa ay nakansela. Kinumpirma ng opisyal na post sa social media na ang mga tiket ay nagpunta sa isang flash. Ang Grand Biniverse na konsyerto ay gaganapin sa Nobyembre labing-anim na at labimpito sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Si Bini ay binubuo ng Mikha, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Jhoanna, at Sheena. Nag-debut sila noong dalawang libo at dalawamput isa kasama ang nag iisang Born to Win at kilala rin sa mga hit tulad ng Na, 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 Huwag Muna Tayong Umuwi at Lagi. Lamang nitong Hunyo, nagdaos sila ng isang matagumpay na three-night concert sa bagong Frontier Theatre sa Quezon City. Hindi kami makapaghintay para sa konsyerto. Kung pinamamahalaan mong makakuha ng mga tiket, ipaalam sa amin sa mga komento. At para sa mga napalampas, manatiling nakatutok para sa karagdagang mga pag-update sa mga paparating na aktibidad ni Bini. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring bigyan kami ng isang hinlalaki at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutan na i-click ang icon ng kampanilya upang manatiling na update sa pinakabagong balita. Magkita tayo sa susunod na video.